Ang GR3 3D Ground Scanner ay isang maliit na sukat na magaan na metal detector, madaling gamitin upang makahanap ng malalim na nakabaon na mga kayamanan na may 3D visualization ng scan data ng target na lugar sa pamamagitan ng app na pagsusuri na maaaring i-install sa parehong Android o iOS na mga tablet at smartphone. Ang GR3 device ay idinisenyo sa anyo ng isang stick-shaped probe na ginagamit upang magsagawa ng ground scan, at ang data ng pagsukat sa ground scan na iniimbak at ipinadala upang mailarawan bilang 3D graphics sa pamamagitan ng 3D analysis app na nagbibigay sa prospector ng mga detalyadong tool upang pag-aralan ang data at malaman ang lahat ng mga detalye tungkol sa mga nakabaon na kayamanan tulad ng uri ng metal, laki at lalim sa paningin. Ang lahat ng magagandang feature na ito na kasama sa GR3 ay dumarating din sa magandang tag ng presyo na akma sa lahat ng baguhan o baguhan na prospectors, ngunit kahit na magagamit ng mga propesyonal na treasure hunters at makapaghatid ng maaasahang ground scanner para sa lahat ng layunin. Ang GR3 ay isang 3D ground scanner metal detector na maaaring magamit upang maghanap ng mga nakabaon na gintong kayamanan gaya ng mga gintong dibdib, sinaunang barya, gintong alahas. Pagtuklas ng mga bagay na non-ferrous na metal tulad ng silver coin, bronze statue, plate of copper. Pagtuklas ng ferrous metal, bakal, bakal, halwang metal. Underground cavities detection tulad ng tunnels, chambers, bunkers at iba pa. 3D Ground Scan Technology. Ang GR3 device ay karaniwang isang ground scanner probe na may mga built-in na sensor. Isinasama nito ang dalawang high-precision, dual sensor system na tinatawag na CND sensor na nagbibigay daan sa pagtagos sa mga layer ng lupa upang maabot ang mas malalim at nagbibigay sa user ng mas tumpak na high-resolution data para sa 3D visualization. Mga mode ng pagtuklas. Ang GR3 Ground Scanner ay may maraming iba't ibang mga mode ng pagtuklas na umaangkop sa mga partikular na application ng pagtuklas ng metal. Ang mga kasamang mode ng pagtuklas ay 1 hanggang 3D Ground Scan Mode. Ito ang pinakaginagamit na mode ng pagtuklas na ginagamit upang i-scan ang lupa at i-visualize ang data sa pamamagitan ng GR3 Analysis App. Ang proseso ng pag-scan ay maaaring isagawa sa alinman sa automatic o manual na mga mode. 2 Live Scan Mode. Ginagamit para sa mabilisang pag-scan ng lugar upang mahanap ang mga posibleng target. Nakikita nito ang data ng pag-scan sa real-time bilang 2D na kulay na stream ng mga kulay na nagbabago batay sa uri ng target na dinadaanan ng probe.
3. Pinpointer Mode. Ginagamit para sa pagtukoy upang mahanap ang posibleng mga bagay na metal sa panahon ng mga paghuhukay, karaniwan ay pagkatapos gamitin ang ground scan mode upang makita ang target. 3D Analysis App. Maaaring ipakita ng GR3 3D Ground Scanner ang nascan na data nito ng biswal sa anumang sinusuportahang Android o iOS device gaya ng mga tablet o smartphone. At ginawa iyon gamit ang GR3 Analysis App na maaaring i-install upang ipakita ang scan data bilang 3D graphics na kumakatawan sa istruktura ng nascan na lugar at kung ano ang nilalaman nito, posibleng mga target tulad ng gintong kayamanan o lagusan o normal na lupa. Ang app ng pagsusuri ay kasama ng makapangyarihang mga tool upang pag-aralan ang data na iyon upang bigyan ng user ng kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa mga nakabaon na target gaya ng posisyon, lalim at uri ng metal.